Naisip namin maglakad-lakad, mag-ikot-ikot dito sa lugar namin. Kasi itong isa, dalawang buwan na to dito. <laughs> Hindi niya pa napapamiliarize yung mga pasikot-sikot dito sa lugar namin. Kung magja-jogging, kahit siya mag-isa, kung halimbawa tinatamad ako mag-jogging, eh alam niya na. Nandito kami ngayon sa isang park. Doon, tingnan mo yung dagat. Yun. Lakas yung alon. Oh. Masama kasi yung panahon kahapon. Kahapon, maghapon umulan. Eh dapat meron kaming ano, rides ng bisikleta. Tsaka gala-gala dito sa may amin. Kaso nga, lakas ng ulan. Ang ganda talaga dito. Park to dito guys, sa may kinakatayuan ko. Tapos yung puti na yan, yan, yan yung expressway. Doon banda, doon, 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 papuntang Otaru City. Tapos yung papunta naman doon, papuntang Sapporo. Pag i-zoom in, yan yung dagat. O, diyan kami nagliligo kapag summer. Ngayon hindi na pwede, malamig na eh. Katunayan, ten degree nga lang ngayon. Yung labi ko, nag-ano na eh, namumuti-muti na. Ayan guys, yung pinuntahan namin yung ano, dito kami sa may parang tulay para makita nyo yung expressway. Ayan, papuntang Sapporo yan saka Otaru. Dito kasi, putik, sobrang tagal ko rito, hindi ko pa naiikot lahat ng lugar dito sa may <laughs> yung binabaybay nga namin ang kalsada ngayon. Ngayon ko lang ito napupuntahan eh. Hanggang doon sa may taas. Sakto oh, may kasama na ako. Paakyat na kami ngayon dito. Ayun yung kalsada na yan, babaybay namin yan pataas. Hindi ko pa rin yan napupuntahan eh hanggang ngayon. So ngayon ito na yung chance. Kasama ko tong isa. Akyatin namin yan. Lakad-lakad lang ba? Para mapamilyarize siya dito sa lugar namin. Nakakarating pa rin pala yung bus dito. Akala ko talaga doon lang yun sa highway. Tara na. Kung hindi pa kami naglakad-lakad ngayon, hindi namin malalaman to. Sobrang ganda dito. No?
Sobrang ganda dito, oh.
Napakapayapa pala ng lugar. Ha, sana na-discover ko to noon. Oh. Kahit saan ka lumingon eh.
Ah, dito yung ano, dito yung sinasabi nating man-made.
Ah, oo. Akyatin natin yung park na yan, oh. Ito yung park. Kaso, park lang. Palaruan, walang basketballan. <laughs> Logi na naman tayo. Nasaan yung kubo? Ah, ayun. Tingnan natin.
Nag-ikot-ikot na rin lang naman, oh. Di lubos-lubosin na. Yan. May duyan-duyan pa. May gripo. Grabe, lugar na to. Hindi ko akalang meron ito dito. Tingnan niyo yung kasama ko. Uy, vlogger yan. May Insta three sixty. <laughs> Ah. Tapos dito sa tawiran, yan yung makikita nyo. Oh. Sus! Sobrang payapa. Parang gusto ko na lang dito sa taas ah. <laughs> Puro uwak lang talaga yung maririnig mo rito. <laughs> Ay, may nag ano pala, nagpuputol ng kahoy. Pero mostly, wala talaga eh.
Nakakabingi yung katahimikan dito.
Nakakabingi yung katahimikan. Oh. Oh.